Start na yung paggawa natin dito sa San Gabriel Project. Shout out sa mga viewers natin, mga subscriber. Tsaka shout out din pala sa mga anak ni Nanay Mosa na nasa abroad. Kay Boss Kiko, Boss Panking at saka kay Boss Thor. Yun po yung mga anak niya nasa abroad po. San Gabriel Project, mga boss. Dito muna po tayo.
Good morning! Mga boss, kape po tayo. Ayan, libreng kape kay Nanay Mosa. Maraming maraming salamat po sa libreng kape. Oh. Yan po, start na yung paggawa natin dito sa San Gabriel Project. Shoutout sa mga viewers natin, mga subscriber. Tsaka shoutout din pala sa mga anak ni Nanay Mosa na nasa abroad. Kay Boss Kiko, Boss Panking at saka kay Boss Flor. Yun po yung mga anak niya nasa abroad po. Sila po yung financer dito sa project po natin, sa Dream House ni Nanay Mosa. Shoutout po sa inyo mga boss. Ayan, start na po yung mga tropa natin. Dito. Asintada. Ginagawa nila. Ayan ah.
Wala ka rin.
Tapos, Master George, good morning.
Ay, good morning, good morning. May import.
Ayan. Dito muna po sila si Master at saka si Kuya Bongo. Ayan.
Special participation.
<laughs> Kasi wala pong tao doon sa project natin sa San Nicolas.
Bongo.
Kaya dito muna po sila. Sarado po yung bahay doon. Nakiusap si Ma'am Ruth na wala muna po dahil pasok doon. Umalis po lahat sila. Kaya dito muna yung dalawa. Ayan ah. Cielo. Bartolome.
Boss, good morning.
<laughs>
Beautiful Saturday.
Ayan, ano may import?
May import. May bisita.
Master George.
Tapos na yung piyesta.
Ayan yung biga natin. Nakabuhos na po yan, okay na yan. Tapos asintada doon.
Nanakit ka?
Baka po sa Monday, papasok na po yung welder natin, yung mga welder natin para sa bubong. Si Ramil, baka po papasok na sila bukas. Ay ano pala, sa Lunes, mga boss. Akyat tayo. Ayan. Yung mga dowel. Pinadudugtong ko muna. Ayan, nasa taas na po tayo. Pagka nangasinta to, tatlong hollow blocks na patong. Tapos pwede nang mag-roofing framing. Yung pong dating framing sa roofing, hindi nang gagawin, ang lalagay po natin. Ayan o, sayang naman to. Matibay pa. Ayan. Ayan, gumagawa ng mga apakan sila master dito, pabibiga ko po yan, tapos pabubukas ko para yung mga biga natin diretso na.
Nalagay na yung mga real bar na biga, mga boss. Tapos pinopormahan ni na Master tsaka ni Kuya Bongo. Yung pinaka last na biga. Huling biga na yan, pare Master. Huling biga. <laughs> Dito nakapag-asinta na si Pax dito ng ano, isang layer ng hollow block.
Yes.
Bali tatlong patong po yan. Tsaka dito, yung pinaka-slope niya. Yan, tatlong patong ng hollow blocks. Tapos baka nasinta na yan, pwede nang pumasok yung welder natin para mag roofing framing. Ito yung buhos. Biga, biga natin. Yan, tuyo na. Mga boss. Ay. Yan. Tapos yan, yun naman yung popormahin nila yung biga doon sa CR. Break time muna po tayo mga boss. Ah, Bart, tara, break time.
Mabising pa, boss.
Ah, busog pa raw si ano, si Bartolome. Ah, merienda ni Apong Mosa. Ayan oh, sapin-sapin. Tsaka ano pa yan pare?
Dikit-dikit.
Ah, <laughs> dikit ube.
Madikit.
Tapos meron tayong malamig malamig na melon. So yung master chef natin oh, si Dina oh. Ah, shout out. Dina, master chef. Ano mo lang natin? Ayan, tilapia. At saka chicken joy.
Amoy melon.
Uy.
Melon niya pala.
Dami oh, suwam. Suwam na may along manok. Ayun. Tanghalian po natin mamaya yung mga boss. Eksakto. Yung dalawang ano, yung dalawang import natin, no?
Paborito.
<laughs> Paborito ni Kuya Bongo. Ayan.
Chicken Joy.
Kala ko di ka.
Eh, kutsinta ya pa, boss, oh.
Wala ko ka mamabusika.
Isa ni Django.
Kunwari ko, boss.
Ah?
Kunwari ko mo.
Ayan, sapin-sapin. Tapos malamig na malamig na melon juice. Maraming maraming salamat, Nanay Mosa, sa libreng merienda. Mamaya, tanghalian.
Hindi ka taalasin kayo? Hello?
Ay.
Hindi alasin kayo?
Sapin-sapin.
Ay, Cocomelon. Cocomelon.
Hanggang yan lang tayo mga boss. Tatlong patong lang ng aloe blocks. Yung asintada natin. Tapos dito naman si ano, si Pax. Yung ating pinaka-slope yan, no? Doon, no? Naka-slope siyang ganyan. Yung ating bubong. Dati pa rin. Yung dating design ng bubong, ganun pa rin yung gagawin natin. Ito, buos Biga na si Bart. Bartolome, anong ulam natin?
Boss.
Ah.
Ano? Ano sa Tagalog yung song, boss?
<laughs>
Hindi ko alam sa Tagalog yung song.
Ewan ko kay ano, kay paring ano, Bongo.
Eh, pamakasara kayo ni boss.
<laughs> Okay. Basan men danom.
Papasahan niya kayo ni boss, kay Talya.
Okay, di na muna, sige, kaya tanya mo. Tapos yan, yun naman ang popormahin nila. Tapos yung sa ano, yung sa ilalim na flooring, piniprepare ko na po. Para mamaya mabubuhusan din to. Yung dito.
Yan mo kay! Tongtong! Sabon na eh! May tumatimba! Ay,
Kaya baba muna po tayo. Ito.
Sabo! Masabo!
Yung sa kitchen, flooring natin. Naka ano na yan, nakapantay na po yan. Bakal na lang ilalagay natin.
Sabon mo yung master.
Tapos doon, flooring. Nandito tayo.
Oo, tawir.
Ayan. Tanghali na mga boss. Ayun o, time check tayo, mag alas 12. Meron pang natirang konting alo para sa flooring yan. Tapos, kain na na. Uy, sarap ng ulam natin ah.
Boss, wala ka na yung pangimagas?
Pulutan.
Oh,
Wala ka na yung pangimagas.
<laughs> Pulutan.
galing kay Apo dito yan, pasalamat ka.
Pulutan.
Maraming maraming salamat po kay Mami Lita. Saka mga anak ni
Ayan.
Boss Alan na.
Apo Mosa. Shoutout po sa mga anak ni Apo Mosa.
Kay ano, kay Boss Kiko.
Boss Alan na.
Boss Kiko.
Boss Pangking.
Boss Panking.
Tsaka kay Boss Bar.
Boss Per. Maraming maraming salamat po.
<laughs>
Boss Alan na.
Lumapit ka pa.
Ayan ah. Tilapia, walang kamatayan, tsaka ano, suwam. Ano sa Tagalog to pare? <laughs> Ah, matala, makan, makan. Ito yung kanin natin, ah. Nasi, nasi.
Eh, balo mo Tagalog ini.
Yun.
Eh.
Next.
Ay, Tagalog yan.
Tikman natin. Anong lasa yung luto ni Master Chef Dina?
Pansit na maliit.
Pansit na mali.
Batang bata.
Pansit na mali.
Nakakuha tayo ng tilapia. Walang kamatayang tilapia, tapos meron tayong sabaw ng swam. Swam pare?
Manananggal yan. Suwa.
Wow. Ayan. Ayan mga boss, kain po tayo. Sa libreng tanghalian. Galing kay Nanay Mosa at saka kay Apolita. Ayan o.
Atin na, partner na ini.
Tilapia.
Ito. Ah, maluwalas pupunta nito. Kita na ako mo.
Tapos meron tayong sabaw ng swam na may manok.
Ha? Kita na po bata na sumulong ha. Kita na po bata na sumulong ha.
Sarap. Ito yung pakaluto.
Pansit na maliit.
Wala akong gusto ko
Ayan. Dito yung dalawa, si Paring Mas at saka si Paring Bongo.
Pinsan ni Django.
Okay, no?
<laughs>
Django! Where are you now?
Wala ka muna, se. Yan. Alam manang bakata.
Ha? Oh, boss, oh.
<laughs> Manang bakya.
Okay. Kain po tayo mga boss. Ito po, sumo yung ulam pero yung sahog, manok.
Kain tayo ba? Sarap ng ulam, oh. Sulit.
Kain tayo. Kain tayo. Sarap.
Wasabi.
An.
Tamo.
Po. Oh. Sulit yung tanghalian.
Nakadalawang layer na si Pax dito sa asintada. Dito naman, nakapagbuhos na rin kami. Nalagyan ng mga bakal. Dito sa kitchen. Yan. Hanggang dito, mababuhusan namin bago kami umuwi. Tapos ito, nakaporma na rin yung biga rito. Dito na kami naghahalo. Masikip mga boss yung pwesto natin dito. Kaya yung flooring natin, hindi natin mabubuong flooringan kasi wala tayong paglalagyan ng mga gamit. Kaya unti-unting na flooring. Masikip yung pwesto natin. Ito, si Master George ang Tagalo natin. Ayan, dyan na tayo nagalo sa dinadaanan natin. Tapos, nakaready na merienda, no? Merienda natin, ayan, ha? RC Cola. At saka, ano, Gardenia. Ayan, yung merienda natin. Ayun, alas 3 na, paring Master. Merienda na.
Ah, boss.
Kaya pala hindi na makagalaw si paring Bongo. <laughs> Ayan, break time. Ah, ano, gutom?
Merienda na naman, boss!
Gutom ka na?
Oh, yan yung gusto-gusto ko, boss. Ang merienda time.
<laughs> Merienda tayo. Kaya tumataba ka eh. <laughs> Ah, yes, yes.
Gana sa merienda.
Yes, yes daw. Ah, tara, merienda na ba?
Merienda na yan, boss. Yan naman, magmerienda rin.
<laughs>
Palit niya lapu-lapu.
Merienda na naman. Nakatapos mananghalian.
Kaya tayo, grass.
Malamig na malamig na RC Cola. Ayan. Yan o.
Mini kombongan din kayo nila, may ginato yung asun.
<laughs>
Ayun, ayun, oh, tagul na.
Ito ah.
Ayun, oh.
<laughs>
Ayun, oh. Laking isda, boss, oh. Yan.
Malaki ang isda.
Yun, oh. Umihi dyan si Kuya Bong kanina.
Kuya Bongo, umihi. No tayong isda.
Kaya, kaya.
Yan, tapos na ma-flooring mga boss. Itong kitchen ni Nanay Mosa. Ito, nakabuhos na rin po yan, yung pinorma nila Master. Bali, wala na pong ano, wala nang bigang mabubuhusan. Tapos na po lahat ngayon. Tsaka to. Tapos na rin yan. Dito, asinta na lang po yun dito. Asinta ng CHB. Tapos dito yung asinta ni Pax. Kulang pa dito. Ayan o. Ayan mga boss, yung update natin dito sa San Gabriel Project. Ayan. Tapos na yung pagbibiga. Ano na lang po niyan sa next week. Sabado po ngayon, sa Monday. Pwede na yung mga welder natin.